Tayo mga kabunyog sa ating YouTube channel, Bunyog Pagkakaisa. Ito nga po, sunod-sunod po yung mga nakita na mga kapalpakan. Ha, mga kapalpakan po, grabe dito sa mga flood control projects. At mismong binisita po yan ni BBM, ha, ni Marcos Jr., yung mga flood control projects na yan. Lalo po dyan sa Bulacan, ano? Napakatindi po ng ginawa ng mga kontraktor. At sana nga ay sinasabi ng Pangulo na managot ang dapat managot. Wag na lang sa kanya kung hindi dun sa mga tao na naghirap na perwisyo dyan sa baha. Di ba? Alam nyo, may dalawang kaso tayong pag-uusapan, ano, sa flood control projects. At ito nga, pinag-uusapan yung mga sino ba ang nagsisingit? Yan ang tanong po kasi, sino ang nagsisingit ng mga flood control projects na yan? At yan ba talaga yung napapatupad ng maayos? Pero ang sagot, alam naman na natin, eh kung tayo'y binabaha pa rin, halimbawa sa Metro Manila, talagang tuloy-tuloy ang baha kahit konting ulan lang, talagang may problema at napakalaki ng problema po sa ating flood control projects, no? Ngayon, doon po sa binisita ni BBM dyan sa Bulacan, sa Calumpit, Bulacan, eh ginanon po ng Pangulo yung ano eh, yung dike. Nadudurog po sa kamay yung semento, at napakanipis po nung dike na ginawa. Kaya madaling masira. Bukod dyan, may question din dun sa dredging. Kasi kung nakalagay sa kontrata, kailangan palalimin mo yung ilog, ha, para tama yung pagdaloy ng tubig, tsaka mas malalim, ha, para pag may ulan, eh hindi po ganon. Talagang nakita doon, kitang-kita, tinutubuan na po ng mga halaman sa gitna mismo ng ilog. Ibig sabihin po, hindi nagde-dredging eh. Walang dredging, ano? So, ang dami po talagang kapalpakan na sana nga ang talagang ito may managot. At yung contractor dyan, yung St. Timothy, napakasikat nitong contractor na ito. Ito rin ang nagmamay-ari ng St. Gerald eh. Ang may-ari nito, itong nakalaban ni Vico Sotto dito sa Pasig, yung si Sarah Discaya, no? Yung mga Discaya. Yan ang napakadaming mga kontrata po sa gobyerno. Panahon pa ni Gloria o ni PNoy, ni Duterte, at ngayon nga ni ni BBM, napakadami ng kontrata nitong St. Gerard at St. Timothy. Eh alam nyo, nakakasuka, nakakagalit po. Makita nyo po yung dike na ginawa doon sa Calumpit, Bulacan, nakasama mismo yung si BBM, nadudurog po yung semento sa kamay. Eh ang pinag-uusapan dito sa flood control project ay buhay ng tao. Buhay ng tao. Kaya alam natin bakit ganito po yung quality ng pagkakagawa. At hindi natin matiyak yung standard po nung sinasabi yung pinakapundasyon niyan sa ilalim. May sinasabi po yung Rappler na diyan tinitipid talaga yung mga flood control projects, yung mga dike. So, buhay ang nakataya dito. At ang ginagastos ng gobyerno dito po, hindi piso-piso, bilyon-bilyon po. Sana talaga hindi lang ito investigasyon na parang ningas kugon lang o flavor of demand lang. Hindi po sana ganun ang mangyari. Ang gusto po natin dito, mga kabunyog, mga kababayan, meron pong managot. Kasi ang pinag-uusapan dito ay buhay ng tao. Eh, at nakikita ko po rito, mga kabunyog, mga kababayan, wala pong politika. Dapat walang politika rito. Kung may mga gumawa ng katarantaduhan, may mga nag-SOP, na alam nating meron, hindi na kailangan itanong eh. Kung meron bang suhulan o mga SOP o mga padulas, alam nating meron yan. Diyan sa DPWH. Grabe itong DPWH na ito eh. Puro katarantaduhan. Wala kayong konsensya eh. At kung sino mga project implementor niyan, alamin natin sino ang mga nagsisingit na mga lintik na mga project na yan na palpak na nga. Di ba? O, malamang overpriced na yan, palpak yan. Dapat tignan lahat eh. Kumbaga nga, double-double black eye tayo dito. At yan pong mga flood control projects na yan, at kahit hindi flood control projects, iba't ibang mga malalaking proyekto. Yung mga project na yan ay sinisingit sa paggawa ng budget. At usually, yung iba dyan na dumidiskarte, marami dyan na mga congressman, senador, sa bicameral conference committee nila yan, sinisingit. Minamagic nila yon. Kung ano yung, kasi nagsisimula ang budget sa NEP.
Yung National Expenditure Program, yun po yung panukala o proposal ng Malacanang, ng Executive Department, sinasubmit po yun sa Kongreso at sa Senado. So sasabihin ng Malacanang, ng Executive, ito yung gusto naming budget. Sa health, sa education, sa public works, etc., etc. Pero pagdating po niyan sa Congress at sa Senado, gagawa sila ng mga nila. Ha? May mga konting amendments yan na okay lang naman yon. Yung sinabi ng Malacanang na budget, lalagyan ng konting amendments yan nung House at ng Senate. Ang nagkakamagic-magican po dyan, pag i-consolidate na po yung batas, kasi batas po ang budget eh, yung galing sa House at galing sa Senate, kailangan i-consolidate yan as one. So yan na po, mag-uusap na yung mga congressman at senador sa tinatawag na BICAM, Bicameral Conference Committee. Diyan na po nagkakaroon ng hocus-pocus, sinisingit. Yung sinasabing 142 billion na siningit ni Chiz Escudero, yung 12 billion ni Villanueva, yung 3 billion ni Bong Go. Ang mga yan ay nagagawa po, ay namamagic nila, nasisingit nila. Palihim yan, sekreto yan, or kung hindi man, sila-sila lang nakakaalam sa Bicameral Conference Committee. At may mga kausap silang contractor dyan. At alam na rin kung magkano ibibigay na suhol. Yan na nga po ang magiging resulta, yung pinuntahan kanina ng Pangulo, ni BBM, dyan sa Calumpit, Bulacan. Na substandard, palpak, substandard, napakahina, yung dike na yon sa Calumpit na makikita nyo, nagdurusa ngayon yung mga tao. Tao po ang nagdurusa sa katakawan nitong mga sindikato na ito. Sa DPWH, sa Congress, sa Senado, at malamang sa local government. Tignan natin, hanggang doon yan. Lahat ba yan naaambunan? Namamantikaan sa kwarta ng bayan? O, isa pa pong kaso ha, kaya nakakagigil po ito, nakakagalit talaga. Kung pwede lang magmura. O yung in-expose ng governor, o, nag-viral din yun. Diyan po sa Naujan, Mindoro, ang sinasabi, 1 kilometrong flood control project, 1 billion. Saan ka nakakita ng ganyan? Tapos, madaming kapalpakan po ang ninipis po nung dike. At bakit tinitipid? Simpleng-simple ang sagot. Bakit po tinitipid ang mga project na yan? Kasi kailangan na nilang pagkasyahin yung talagang budget ng contractor. Kasi 30%, 40% na wala na. Bakit po? Pinagsusuhol yun sa kung sino man ang opisyal na naglabi ng project na yan. Kung kaninong project yan, kung kay congressman yan, o kay senator yan, o kay governor yan, yun ang makakatanggap ng SOP.
At siyempre, yung contractor, kung halimbawa 1 billion, eh ang SOP 400 million, 600 million na lang yung pagkakasya niya dyan sa project na yan. Eh kailangan pang tumubo ng contractor. So talagang gagawin niyang substandard yung kanyang mga projects. At dahil mahina, substandard yung project, in the end, taong bayan ang nagdudusa. Kaya napakatindi po nito. Napakatindi nitong flood control na to na dapat talagang busisiin. Sana hindi lang flood control. Lahat ng mga infrastructure projects, lalo dyan sa DPWH. Ano po mga kabunyog, mga kababayan. So grabe po kaya yung nakita ni BBM, nadudurog yung semento sa kanyang kamay. Anong ano nyo doon? Anong masasabi nyo doon mga kabunyog, mga kababayan? Ano? Ayan, mabasa tayo ng ano, mga comment ninyo, no? Hindi ko makita yung mga comment nyo, bakit kaya, no? Ayan, nandyan si Lydia Nardo. Maraming salamat, Lydia Nardo. O, nanonood sa atin. So nakikita niyo po mga kabunyog, mga kababayan, napakatindi. Napakatindi nito. Tinitignan ko po yung mga ano nanonood sa atin. So, di ba? So, ganun po mga kabunyog. So, sana talagang may makulong. Sana po ay may makulong dito sa mga palpak, overpriced, minagic na mga flood control project. Sino ang mga opisyal ng gobyerno, senador man yan, congressman man yan, governor man yan. Ha, ang nagsingit nito para sila ay makakotong, makapagnakaw. Ha? Napakatindi po, talamak ang kabulukan, di ba? At ang pinag-uusapan po natin dito ay buhay ng tao. Kaya nga flood control project, oh, di ba? Maharlika Fund, Gold Reserve, kinukurap, John David Sumailo. O, di ba? Eh, kaya nga tayo, sinasabi natin kung sinong may kasalanan. Parusahan eh, hindi lang lahat ng kahit nung panahon ni Duterte, ni PNoy, may mga flood control projects hanggang nung panahon ni Marcos. Kailangan may maparusahan dito. O, sabi mo, John David Sumailo, tambaloslos, si Martin Romualdez. Oo, tignan natin. Oh, di ba? Hindi tayo kumakampi kay Duterte, kay Marcos o kila kung sino man. Oh. Pero tignan din talaga natin na itong flood control project sa anumang panahon, sino man presidente, eh pinagkakakitaan po ito. Kumikita ang kabuhayan ng mga nagsasabwatan. Ang kapalit, ano ang kapalit mga kabunyog, mga kababayan? Buhay ng tao. May namamatay, di ba? May napipinsala, napeperwisyo po.
Kasalanan din ni BBM kasi ayaw niya alisin si Romualdez. Eh, ang pag-aalis kasi ng speaker, Congress yan. Pero sabihin na natin may mga korupsyon si Romualdez na hindi natin kakampihan. Pero ang mga flood control projects ay hindi lang naman congressman. Pati yung taga DPWH at hindi lang si Romualdez yan. Kahit nung panahon ni Duterte, panahon ni PNoy. Di ba? Sa Davao lang, 51 billion yung flood control project dun sa Calinan. Davao del Sur. Oh, hindi lang sa Duterte, kahit sa panahon ni Marcos ngayon. Ang daming mga palpak na flood control project, di ba? Tayo bilang taong bayan, mapa Duterte, mapa Marcos, mapa Aquino, panagutin natin kung nagkamali, kung nagkasala. Yun yung sanang laging mensahe ng Bunyog dito. Dahil perwisyong perwisyo ang taong bayan. O, hindi lang to si Romualdez. Madami pa to na dapat nating bungkalin, kalkalin natin bilang mamamayan. Panagutin natin ang dapat managot, walang exempted. O, pero mas masahol ngayon kumpara noon, sabi ni Arlene Heya Phillips. Alam mo, Arlene Heya Phillips, hindi, pare-parehas lang na masahol mula noon hanggang ngayon. Ha? Pare-parehas eh. <laughs> Sa totoo lang naman, di ba? Nababago lang yung mukha ng politiko eh. Pero yun at yun din ang mga gawain nila eh. Kaya nakakalungkot. Hindi naman lahat, pero ako, sa DPWH po talaga. Makikita po natin dyan sa DPWH talaga. Ano na yan eh, yung SOP. Oh, nagpapalit ng presidente, pero sila-sila pa rin yan, di ba? Yung mga congressman, yun lang din. Kaya sa akin talaga ano eh, ang flood control projects naman, talagang ano yan, matagal na. Matagal na po. At kahit dito, kung mapatunayan talaga kahit sino, ikulong natin, parusahan, di ba? O, di ba Arlene Heya Phillips, ganun ba tayo? Eh baka naman pagka si Duterte na lang ang tatamaan, ayaw nyo na. Pagka lang sa kampo ni Marcos, okay sa inyo. Mali yun eh. Sa atin kasi, kahit alagad ni Marcos yan, o politiko ni Duterte yan, o kahit sinong Poncio Pilato yan, kung nagkasala yan sa bayan, nangurakot yan, nagnakaw yan, batikusin natin, boljakin natin. Di ba? O kagaya si Zaldy Co, kanang kamay ni Romualdez yan. Eh, katakot-takot na katarantado ang ginawa ng SunWest Corporation. Di ba? Yung SunWest ni Zaldy Co, napakatindi po niyan. At hindi lang naman, si Chiz Escudero ngayon, tignan nyo, di ba? Nagbigay sa kanya 30 million contractor. Ah, si Chiz Escudero, contractor sa Sorsogon. Oh, ang nakuha nung contractor na yon ay 5.16 billion.
Na kontrata. Bilyon po yung contractor na nagbigay kay Chiz Escudero ng 30 million sa eleksyon. Isipin nyo, tumatanggap ang isang opisyal ng gobyerno sa contractor. Bawal yun sa batas eh. Conflict of interest yun. Bakit po? Napakasimple lang ng logic at common sense. Bakit nagbibigay yung mga kontratista, yung mga contractor sa politiko? Sugal yun eh, nagbibigay sila. Bakit? Kasi babawiin nila yan. Ang kapalit niyan ay kontrata sa gobyerno. At sino ang backer nila? Hindi yung politikong binigyan nila ng campaign donation. Di ba? Napakasimple. O si Bong Go, yung kanyang ilang bilyon yung nakuhang kontrata ng kanyang ama, yung CLTG. Tatay ni Bong Go, yun, bawal yun eh. Di ba? Makikita nyo, oh, ngayon, yung kapatid naman ni Bong Go, may 326 flood control project din sa Davao. Yung si Alfred Go, yung Alfrego Builders. Yan naman, may mga dokumento, di ba? Bakit? Ngayon, may 3 bilyon na naman si Bong Go. Sabi ko nga, mapa panahon ni Marcos, ni Duterte, puro mga magnanakaw eh. Sa totoo lang po yun. Public document yan eh. Kahit bawal, halimbawa, si Chiz Escudero, tumanggap ng 30 million sa contractor. O ngayon, nagiging issue, nabuking yan. Sasabihin niya, wala siyang kinalaman. Eh, tumatanggap ka ng milyon-milyon sa contractor, wala kang kinalaman. Katarantaduan eh. Kagaya ni Bong Go, bilyon na yung nakuhang kontrata ng tatay niya sa Davao City. Yung CLTG. Oh, pwede bang sasabihin ni Bonggong hindi niya alam? Paulit-ulit na kontrata sa Davao City, hindi niya alam na tatay niya yon? Eh, di natural. Oh, pati kapatid niya. Wag tayong nagtatanga-tangahan. O, si Romualdez. O, yung kanyang kanang kamay na katiwalda, si Zaldy Co. Hindi ba alam ni Romualdez yun? Or mismo si Romualdez, hindi ba nakikinabang sa mga pork barrel yan? O, yung SunWest, di ba? May sangkot dun sa DepEd na pagbili ng laptop. Apakadami po ng mga flood control project ng Zaldy Co na yan. Nakukuha nyo ba yung ibig ko sabihin? Ito yung mga katotohanan eh. Bakit tayo pinag-uusapan mo yung Duterte, Marcos? Hindi ito man to politika eh.
Hindi ito politika. Ito'y tungkol sa pananagutan nila sa atin ng mga mamamayan, di ba? Dahil in the end, tayo na peperwisyo, especially yung mahirap nating kababayan, eh, mga mayayaman, may mga sasakyan yan, may mga magagandang bahay yan. Eh, tayo, nagko-commute tayo, binabaha tayo. Di ba, mga kababayan ko? Kaya sana, oh, sabi ni Jervin dyan, Leni pa rin. I am Supermac. Di ba? Davao, Davao, walay utang, sabi ni dyan. Hindi eh, sa Davao na nga lang, sabi ko si Bong Go. Bilyon na ang nakontrata ng tatay ni Bong Go. Tatay ni Bong Go. CLTG. Tama ba yun? O ngayon naman yung kapatid ni Bong Go, may flood control project, si Alfrego Builders. Tama ba yun? O, si Romualdez, sigurado may mga contractor din nakausap yan. Si Zaldy Co, marami pang mga congressman yan. Ngayon, si Joel Villanueva, 12 billion. O, si Bong Go may 3 billion. Bulat-latin nyo pa kung sino mga nakinabang dyan. Kaya nga sinasabi ni Lacson, ito sinasabi ni Lacson, pwede bang sa BICAM talagang bulat-latin natin, halimbawa, kung sino ang gusto mag-amend o magbago ng mga budget na pinapasa ng Malacanang o yung mga naaaprubahan sa House tsaka Senate, pagdating ng BICAM, sino yung gustong magbago niyan o magsingit? Naglalabi. Pwede bang on record malalaman natin kung sino? Kasi malalaman niya kung sino nag-propose niyan eh. Halimbawa, o ito, singit nyo na to ha, 3 billion na budget sa flood control or sa ganito. Sino yung congressman at senador na yan? Yun yung magandang malaman. Sino yung nagbago dyan? O kagaya sa PhilHealth. Tinapyas pala yung PhilHealth, yung pondo ng PhilHealth, pati yung pondo ng education. Tinatanong ngayon si JB, sinong nagkaltas niyan? Sinong nagtapyas ng pondo ng PhilHealth? Hindi natin matrace ngayon. Dapat may minutes yung Bicameral Conference Committee. At sinasabi nga dapat yan naka-public. Kung pwede, nagsesession sila, naka-live sa Facebook at YouTube. Bakit po karapatan natin yan? Pera ng bayan yan eh. Eh kung hindi naman sila mga magnanakaw, ano yung katatakot nila kaysa mag-live, kahit mag-live session sila dyan? Di ba? Kasi kung ikaw malinis naman ang hangarin mo, okay lang yan kahit yan naka-live, mabulgar yan. Eh kaso, secret-secret lang yung BICAM na yan eh. Nakuha niyo po ba mga kabunyog, mga kababayan? Kaya dito sa issue po ng flood control projects ng mga palpak, overpriced, maraming mga kumita dito. Sana walang politika rito. Panagutin natin lahat ng masisilip, makikita batay sa ebidensya. Batay sa ebidensya sa dokumento ay managot sila. Managot sila dito.
Oh, di ba mga kabunyog, mga kababayan? Oh. Talaga si BBM, oh, corrupt naman talaga si BBM, isa dalawa. Oh. Oh, di ba? Eh, ano yan eh. Alam nyo, hindi lang naman speaker ang may hawak ng budget. Kanya-kanya ng lobby ang mga congressman dyan. Kaya kanya-kanyang kurakot yan. Kaya nga may mga political dynasty kumikitang kabuhayan yan. Kaya nga yung asawa, congressman, yung kanya namang asawa ay governor, yung anak ay congressman din o mayor, di ba? Buong pamilya nila nasa politika. Bakit? Kumikitang kabuhayan yan eh. Kaya hindi lang ito tungkol kay Duterte, kay Romualdez, kay Marcos, hindi. Pananagutan ito. Diyan sa DSWD, ang daming buhaya dyan, mga, ewan ko. Alam naman nila ang kalakaran, yung mga bidding na yan, peke yan eh. Hindi naman totoo yung mga bidding na yan. Yan ay mga namamanipula na. Alam na kung sinong panalo sa bidding, kung sinong kukuha ng kontrata. Alam na yan kasi may utos na yung bossing, si congressman o senador na naglabi ng pondo. So yun ang boss. O, sabi nga ni Lacson, usually mga party list pa, party list. Kasi mga walang ano ang party list eh, walang teritoryo yan eh. Walang ano yan, walang distrito na nire-represent kasi ang party list kung hindi man advocacy, isang sektor. Pero wala yung teritoryo. O halimbawa, itong party list na to, ang ginagawa nila, nagpa-park. Ha, nagpa-park ng pondo sa ganitong distrito, sa ganitong bayan, pero alam nung implementing agency, halimbawa kagaya ng DPWH, kung may 1 billion dyan, alam niya kung kanino yun. O, kay ano to ba? Kay Congressman, ano to? Kay Congressman na Pedro o Pedro Mandurugas ito, di ba? Kay Congressman Mandurugas ito, itong 1 billion na ito na party list siya, hindi naman siya congressman sa distrito na yun. Ang tawag po doon, nagpa-park ng pondo kung saan-saan. Doon na sila kumukuha ng nakaw ng SOP. O, di ba? Kaya yung mga flood control project, o, halimbawa, yung kay Joel Villanueva, isipin mo. Isipin niyo po mga kababayan, 12 billion. Sa Bulacan lang yon, yung pork barrel na yan. Sinong naglabi niyan? Ba't nagkaroon ng... Hindi tayo kumukontra na magkaroon ng pondo ang isang probinsya. Ang kinokontra natin, eh nanakawin. At hindi naman magkakapondo ang isang lugar na ganyang kalaki, 12 billion, kung hindi inilabi ni Joel Villanueva o ng isang politiko.
O bakit si Joel Villanueva ang may pork barrel dyan? O eh, si siya nakakaalam kung sino may kontra ano dyan eh. Kung sino gagawing contractor. Nandyan na yan. O, alam na alam ng DPWH o kung sinong implementing agency, kaninong pondo yan? Sinong susundin natin dyan? O di ba, ano, Crusaders, Jervin dyan, nanonood sa atin, ano? Nakukuha niyo po ba, mga kabunyog, mga kababayan? Napakatindi, no? O pwede kayong mag-send sa akin ng ano, stars ba meron sa YouTube? Para mag-donate kayo sa Bunyog, makakatulong yan sa ating pag-organize, no? O, pwede kayong mag-donate sa Bunyog, ano? So, kaya po talaga tayo sinusunod natin tong issue na to. Tayo sa Bunyog, mahalin natin ang bayan, hindi ang politiko. Kaya, pagdating sa flood control project, panahon pa ni Kopong-Kopong, may flood control project na. Kaya sinasabi ko na po sa inyo, tayo ang napeperwisyo, mga kababayan, di ba? Kaya talagang dapat, sana ay talagang seryoso si BBM na ano, panagutin itong mga demonyong ito, di ba? Panagutin ito sa mga ginagawa nilang perwisyo sa bayan dahil sa kanilang mga katiwalian at katakawan po, di ba? Hindi naman yan magic lang na ang bilyon-bilyon na pondo na ito'y nailagay dito. May mga congressman at senador po na nasa likod niyan. Na yung mga congressman at senador na yan na gumagawa ng budget ay may mga padrino, may mga kausap na yan, may mga kaibigan na yan, may mga hawak na yan na mga kontraktor. And usually, itong mga kontraktor na ito, na mga kaibigan nila, iyan din ang nagpipinan sa kanila sa eleksyon. Itong mga kontraktor na ito ang nagbibigay sa kanila ng kwarta sa panahon ng eleksyon. Bukod pa yung SOP nila. Ganyan ang nangyari kay Chiz Escudero. Kaya kahit anong deny ni Chiz Escudero, huling-huli siya. Ganyan din si Joel Villanueva, si Bong Go. Lahat. Wala tayong sasantuhin eh, di ba? Si Keso dapat, sabi ni Jem HE, di ba? Sisihin. Oo. At syempre, yung mga kasabwat niyang congressman, kasi ang Senado, collegial body yan. Di ba? Sino mga kasabwat ni Keso dyan? Hindi naman niya yan magagawa mag-isa. Di ba? Jem HE, di ba? Si Keso dapat. Tama. O, si Boy Dila din. Kaya nga, si Joel Villanueva, 12 billion. O, isipin nyo, kung ang SOP na lang ay 30%, kung may 12 billion si Boy Dila, si Boy Sulsol, si Joel Villanueva, o di 12 billion, ang 30% nun ilan? Di 400 ano na? 4 billion. Isipin nyo, ha? Tama, ang 30% ng 12 billion ay 12 times mga ano, 3.6 billion. Tama ba? O? 3.6 billion, ha? 3.6 billion ang 30% ng 12 billion. So 3.6 billion ang SOP. Billion.
Kaya nga makita nyo, yung mga dike, yung mga flood control, at lahat, palpak ang pagkakagawa, tinipid. Yung mga, doon lang, oh, yung binulgar ng GMA, yung SunWest Corporation, garapal yung kalsada, hindi tinuloy talaga. <laughs> Damon-damo, pero nakalagay sa report ng COA, ng DPWH, completed yung project, completed. Pero pag tinignan sa actual, putol yung kalsada, ang laki nung hindi ginawa. Napakakatarantaduan. SunWest po yun, sa Albay. Oh, yun eh, ano, panoorin nyo lang sa YouTube, tsaka, grabe, sabi ko nga, eh, ano yun, paano nakalusot sa COA, paano nakalusot sa DPWH? Magkakasabwat. Oh, grabe mga senatong na to, sabi ni Jem HE, di ba? Di ba mga kabunyog, anong masasabi ninyo, di ba? Kaya yan tayo ay hindi tayo tumitigil mga kabunyog sa talagang paghahanap ng katotohanan, panagutin natin ang dapat managot. No, hanggang dito na lang ang ating vlog. Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. YouTube channel, napapanood din to sa Bunyog Pagkakaisa. Facebook page, mga kabunyog, mga kababayan, Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Tuloy ang laban.